Magandang umaga po, Buhay Trucking. Ayan, mga idol, nagpunta tayo rito kung saan may nakapagtimbre sa atin o may nakapagbalita na meron daw pong isa ang alaga ng mga dito po sa Port of Bogo City, na meron daw po isang talented na aso rito na nagngangalan po o sa pangalan niya na Kilay. Yan mga idol, ito pong asong nasa harapan natin, o tinatawag natin si Idol Kilay. Ang kanyang talento daw po eh pag daw po dumating ang isang barko, tumutulong daw po siya na mag-ano dyan sa barko. Sir, halimbawa na lang po na ano ang ginagawang ano niya? Humihila ng tali. Yung Sa tali sa barko.
Tali sa barko.
Ayan mga idol, ang isa sa ano daw po nitong aso na to na very talented po. Pag daw po dumating ang barko at hinagis na yung pinakalubid o yung tali, hinahatak po niya. Isa sa tumutulong siya para di siya isang seaman mga idol. Yan, ang pangalan po niya si Idol Kilay. Yan, very talented po ito mga idol na aso na to. Kasi ngayon lang po tayo nakakita o nakarinig o nakaano ng kwento na sa isang pier ay merong isang aso na para di siyang isang crew o tinatawag natin idol na isang seaman. Na hindi ba idol, kadalasan po ang isang barko pag hinagis po ang tali o lubid, seaman po o isang crew ang empleyado ang humihila sa kanya ng upang maiyayos ang pagpaparada ng isang barko. Siya po idol, tumutulong daw po. Hindi lang po natin kasi personal pa siya na nakita ngayon na magano dahil sa dahilan mga idol na wala pang barko. Pero kapag po dumating mamaya ang isang barko rito at nakita po natin siya, pipilitin po natin maipasilip natin saan man sulok ng Pilipinas ating mga kababayan o maging sa ibang bansa silang naroroon. Kung ano po ang talento o kung ano ang munting kakayanan nitong asong si Idol Kilay. Yan, mga idol, pipilitin po natin na makita siya ng personal kung paano siya magtrabaho at kung paano niya ipakita ang kanyang talento sa mga tao po. Yan mga idol, hintayin lang po natin mamaya pag may dumating na barko. Sana po magkaroon ng pagkakataon si Buhay Trucking na makita siya ng personal kung paano niya pasayahin ang mga tao at kung paano niya pabilibin mga idol. Yan po, ito po ngayon tayo sa harapan niya si Idol Kilay. Yan. Napaka-talented po na aso niyan. Sir, si Idol Kilay po ba imported siya o regular na ano siya?
Regular lang.
Ang mga idol, si Idol Kilay po pala regular na aso lang. Yung tinatawag natin na regular lang siya na aso. Hindi po siya imported o wala po siyang dugo na ano o walang halo. Regular na aso lang daw po yung tinatawag natin na kung tawagin ay askal ganon o regular na aso, mga idol. Yan, sana po mapanood natin si Idol Kilay kung paano siya ipakita ang kanyang talento kapag po dumating ng isang barko, idol. Ayan, dyan po mga idol, dyan po rarampa ang barko. Kapag po nagkaroon ng pagkakataon, masilayan natin ang ating Idol Kilay. Yan. Maraming maraming salamat po at nagkaroon tayo ng pagkakataon na mai-video itong si Idol Kilay.